Medyo umuulan na naman ho dito.
Hindi raw kinukonsinti ni Senador Sherwin Gatchalian ang ginawang pagpasok sa EDSA busway ng sasakyan ng Orient Pacific Corporation. Tumanggi naman siya magkomento sa tanong kung posibleng sa kanya ang plakang 7 na nakakabit sa SUV. May unang balita si Joseph Morong.
Ang driver ng kontrobersyal na puting luxury vehicle na ito nagpaliwanag sa Land Transportation Office na masakit daw ang kanyang tiyan at nagmamadali nung Linggo ng gabi kaya siya pumasok sa northbound lane ng EDSA busway. Pero sa kuha ng CCTV ng MMDA, hindi naman mabigat ang trapiko sa mga oras na yon sa labas ng busway. Pinatawan na ng 9,000 pisong multa ang driver. Sabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista, iniimbestigahan nila ang insidente para alamin kung may dagdag pang pananagutan. Gamit ng SUV ang Protocol Plate 7 na pang senador. Sa paglutang ng driver, lumabas na ang sasakyan ay pagmamay-ari ng Orient Pacific Corporation, kumpanyang pinamumunuan ni Kenneth Tan Gatchalian, tumatakbong kongresista sa Valenzuela. Kapatid siya ni Senador Sherwin Gatchalian.
Sa kapatid niyo po ba yun or sa brother niyo yung sasakyan, sir?
Andun na sa LTO yung mga documents, eh, no? So, iwan na lang natin sa LTO.
Posible po kaya sa inyo yung plate, pero nagamit lang po ng kapatid niyo?
Iwan na lang natin sa LTO, guys.
Sa isang pahayag, sinabi ni Gatchalian na hindi niya kinukonsinti ang ginawang traffic violation ng Orient Pacific Corporation. Balak magpatawag ng pagdinig tungkol sa issue si Senador Raffy Tulfo, chairman ng Senate Committee on Public Services. Ang DOTr naman pinag-aaralan ng ilang pagbabago sa EDSA busway, lalo tila nagiging takaw pasaway ito sa mga gustong tumakas sa traffic sa EDSA. Isa na riyan ang pagbabawas sa mga iniisyong protocol plates sa mga opisyal ng gobyerno. Tigdalawang protocol plates ang binibigay ngayon sa kada senador.
Para talagang yung plate is to be used only by the official, no?
Yeah, decision na ni SP yan. I think si SP will know the best.
Pinag-iisipan rin ng Department of Transportation na baligtarin ang daloy ng EDSA Bus Carousel. Halimbawa, sa halip na kasabay yung EDSA Bus Carousel ng mga pa-northbound na sasakyan, gagawin itong salungat o patimog. Ito raw ay para maging iwas pasaway ang carousel.
Para talagang exclusive na lang yung busway for the buses, no? For public utility vehicles. Tapos yung pintuan ng bus nasa right side din, no? So meron ding mga safety considerations, no?
Mas madali po.
Bakit?
Para hindi po mahirapan sumakay yung mga tao.
Pagka binaligtad po kasi, yung mga pasahero, hindi na po magkakaroon ng siksikan.
Kinakausap na nila ang mga kumpanya na nag-ooperate ng busway at maaari magkadesisyon kung itutuloy ito bago matapos ang taon. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa EDSA Ortigas Busway at sa mga sandali pong ito, tuloy-tuloy ang dating at alis ng mga pasahero dito po sa EDSA Carousel, no? Ang makikita po natin, nakadadating lang po ng mga bus pa southbound at nagbababaan po itong mga pasaherong ito at may mga mangilan-ngilan din na pumipila para naman makasakay doon sa mga bus na paparating, ano? At nandyan, talagang bantay sarado ito ng mga traffic enforcers, ng mga MMDA, Department of Transportation, ng ating mga otoridad. At sa mga sandali pong ito, nakikita natin, magkabilang lanes po dito sa may Ortigas ay maluwag pa ang daloy ng mga sasakyan sa magkabilang lanes. So tuloy-tuloy po ang daloy ng mga sasakyan dito sa north and southbounds, no? Pero batay po sa patakaran, ito pong EDSA Carousel na to, ang tangi lamang na pwedeng dumaan dito ay yung mga EDSA Carousel bus mismo at of course yung limang pinakamatataas na opisyal ng ating pamahalaan at yung mga on-duty na mga emergency vehicles. Pero sa nakalipas na mga panahon na nagkaroon tayo ng EDSA Bus Carousel, naku, wala po atang araw na walang nahuhuli dahil sa dami ng mga pasaway na dumaraan dito sa EDSA Bus Carousel, kahit na alam po nila ha, na bawal silang dumaan dito. Kaya pinag-aaralan na po ng Department of Transportation na magsagawa ng mga pagbabago sa kanilang protocols. At kaugnay po niyan, mga kapanayam po natin, si Department of Transportation Undersecretary for Road Transport and Infrastructure, Undersecretary Andy Ortega. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Hi Mariz, good morning.
Maraming maraming po salamat, ha.
Yeah, good morning sa inyong lahat.
Alright. Una po sa lahat, ano-ano po ba yung mga posibleng mga pagbabago sa protocols na pwede nating ipatupad para nga maiwasan yung mga pasaway pa rin dito sa EDSA Bus Carousel?
Alam mo, unang-una, pag-aaralan namin yung pagbibigay natin ng protocol plates kung gaano karami. Kasi two sets ang binibigay natin sa bawat opisyal, so pag-aaralan namin yon. Pati rin sa up to what level ng ranggo ng isang opisyal sa gobyerno, pati yun ay pag-aaralan ng DOTR kung ano ang tamang level lamang ang bibigyan natin ng protocol plates.
Okay. Oh, kasi definite lamang po yung number ng mga taong dapat pagbibigyan ng protocol plates. Paano mangyayari na sosobra yun?
Alam mo, minsan hindi na natin makontrol, no? Kung saan pupunta yung plaka. Kaya pati yun, pagsusubaybay, pagbibigay natin, dapat ibigay natin sa talagang tamang tao at sa tamang sasakyan. That will be our objective, lalo na sa nangyaring insidenteng ito.
So isa rin po sa mga pinag-iisipan nyo ay baliktarin yung direksyon ng mga dumadaan dito sa EDSA Bus Carousel. So for example, pa southbound, gagawin yung northbound, yung mga dadaan na Na mga bus at ganun din sa kabila naman.
Tama, pinag-aaralan namin ngayon yan ng DOTR at saka ng LTFRB kasi kung gagawin natin yung Mariz, halos wala nang papasok sa busway kasi magkakaroon ng insidente sa bagay na yon. So it will prevent to almost zero ang planong pumasok sa mga busway. Ngunit, ang gagawin natin, mag-aaral pa. Pag-aaralan pa yan ng DOTR, LTFRB at isasama natin yung mga bus operators para magkaroon sila ng mga reaksyon or komento sa planong iyon.
Hindi naman kaya mag-cause ng aksidente rin kung halimbawa kahit na may mga barrier, concrete barrier yan. Kasi di ba may mga alam natin kapag mga madaling araw lalo na yung mga mabibilis, paano kung magsalpo ka naman dahil pabaliktad po?
Alam mo yung concrete barrier na yan, yan ang makaka-prevent talaga ng bagay na yon.
Okay.
But definitely, sabi nga kanina, pinag-aaralan ng DOTR and we will make sure once we make a decision, lahat ay makukonsidera ng DOTR yung bagay na yon.
So sir, pag-aaralan niyo pa po, how soon do we expect these changes to be implemented?
Alam mo, siguro it's good to have at least a month or so na pag-aaral, but doon pa lang tayo magkakaroon ng decision sa bagay na yon. Rest assured, pag-aaralan ng husto ng DOTR, we are here for the safety, convenience, at saka accessibility ng ating mga bus passengers.
Very quickly, update po dun sa investigation dun sa yung dumaan po na may 7 na plate, yung SUV po. Humarap na po sa inyo yung driver at ano po yung magiging takbo ng investigasyon ngayon?
Two things, lumabas na yung driver, alam na natin yung may-ari ng sasakyan. Ang gagawin ngayon or ginagawa ngayon ng LTO, titingnan yung plaka na yon, kung yung plaka ba ay fake or hindi. So that will be the task of LTO.
Alright. At makikibalita po kami sa investigasyon na ito. Wala namang sasantuhin dito, no?
Yes, yes. Alam mo, susundin natin ang batas. Yan ang hiling sa atin ng ating mamamayan at ng ating Pangulo.
Alright. Maraming maraming po salamat sa impormasyon binigay niyo po sa amin at sa inyo pong panahon sa pagpunta niyo po rito sa EDSA Bus Carousel.
Thank
Undersecretary for Road Transport and Infrastructure ng Department of Transportation, Undersecretary Andy Ortega. Magandang umaga po sa inyo. Ingat po kayo.
you. Good morning. Thank you.
Libo-libong residente ang inilikas sa Cagayan dahil sa pananalasa roon ng bagyong Marce. Napinsala ang ilang ari-arian. Nawalan din ng supply ng kuryente sa ilang bahagi ng probinsya. Live mula sa Santa Ana, Cagayan, may unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine.
Igan, sa mga oras nga na ito, ramdam pa rin ang epekto ni Bagyong Marce dito nga sa probinsya ng Cagayan. Na-experience pa rin yung pabugso-bugsong pagulan sa malaking bahagi ng probinsya.
Magdamag pa rin naranasan ang hagupit ni Bagyong Marce sa Santa Ana, Cagayan. Malakas ang buhos ng ulan. Sa lakas ng hangin, maririnig pa ang tila pagsipol nito. Humambalang sa kalsada ang mga nilipad na yero. Pahirapan na ang pagdaan ng mga sasakyan sa kalsada dahil na rin sa mga humambalang na kable ng kuryente at nabuwal na mga punong kahoy. Nasira ng hagupit ni Bagyong Marce ang mga bahay na ito. Tinangay ng hangin ang bubong. Nasira din maging haligi ng bahay.
Po, biglang lumakas yung hangin po at saka pagbuhos ng ulan po. Tapos lumipad na yung bubong ng kalahati po. Tapos lumikas na po kami dito. Ang problema, malaking ano na naman, panibagong paggawa. Wala na kami. Babalik na naman ulit sa back to zero na naman.
Sa lakas po ng hangin eh, kaya yun po ma'am, nawala. <laughs> Magiyak-iyak nga po ako kanina kasi itong mga bata po yung iniisip ko eh.
Maging ang tanggapan ng MDRRMO Santa Ana, hindi rin nakaligtas sa bagsik ng bagyo. Bumagsak ang kisame ng gusali. Nasira din ang kisame ng lobby ng munisipyo.
Bagong-bago pa lang tong building natin, hindi natin akalain na sa sobrang lakas ng bagyo ay yung hangin po at saka yung ulan, talagang matindi po yung tama niya sa amin dito. Nagdadasal na lang ako na sana walang buhay na madamay.
Marami ring establishmento ang nasira ang mga bubong dahil sa lakas ng hanging dala ni Bagyong Marce. Nawala na rin ng supply ng kuryente ang ilang bayan sa probinsya, gaya sa Santa Ana, Gonzaga, Buguey, Lasam, Lal-lo, Baggao, Allacapan, Abulug, Calayan at Santa Teresita. Hindi na rin madaanan ang ilang tulay dahil sa pag-apaw ng ilog. Aabot na sa mahigit 6,000 families ang nasa mga evacuation center. Igan, yung bahay na nasa aking likuran ay isa lamang sa mga bahay sa probinsya ng Cagayan na nasira ng napakalakas na hanging dala ni Bagyong Marce. Ngayong umaga ay malawakan yung clearing operation na gagawin ng otoridad sa mga major roads ng probinsya. Sa ngayon, 13 bayan na ang walang supply ng kuryente. Samantala, as of 6 a.m., aabot na sa 13,000 families ang nasa mga evacuation center. Igan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Ingat kayo dyan. Muling nagbuga ng asupre ang Bulkang Kanlaon kahapon. Nakapagtala rin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng 14 na volcanic earthquakes sa loob ng 24 oras. Makikita ang pagbuga ng asupre na may kasamang mga abo. Umabot po yan sa ilang bahagi ng Canlaon City, Negros Oriental. Pati ang mga pananim apektado. Patuloy ang monitoring ng lokal na pamahalaan sa mga nakatira malapit sa bulkan.
Mga kapuso, hindi po dadalo si Pangulong Bongbong Marcos sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit na gaganapin mula November 10 hanggang 16 ngayong taon sa Lima, Peru. Ayon sa Presidential Communications Office, tututukan muna ng Pangulo ang bansa sa gitna ng epekto ng sunod-sunod na bagyo. Ito ang unang pagkakataong hindi dadalo ang Pangulo sa taunang pagtitipon. Itinalaga ni Pangulong Marcos si Acting Trade and Industry Secretary Maria Cristina Aldeguer Roque bilang Special Envoy sa APEC Economic Leaders Week.
Aprobado na ng Senado ang budget ng Philippine Statistics Authority, PSA, para sa 2025. Bago yan, tinalakay muna ang problema sa mga peking birth certificate ng mga foreign national. Pinaimbestigahan din ng Senado ang ilang ulat na pamemeke sa mga national ID. May unang balita si Bea Pinlac.
Hindi lang birth certificate ni Alice Guo. May mahigit 1,000 pa raw na peking birth certificate ng mga dayuhan ang hinarang na ng Philippine Statistics Authority. Sa pagdinig ng Senado tungkol sa proposed budget para sa 2025, tinanong ang PSA kung nagsasagawa ito ng internal audit ng mga peking birth certificate. Yan ay kasunod ng malateleseryeng pagbungkal sa pagkakakilanlan ni Guo. Ayon sa PSA, 14.89 million na ang nasuri nilang late birth certificate registrations mula 2010 hanggang 2024. 1,627 na raw na peking birth certificate na ibinigay sa mga foreign national ang na-block nila matapos ang investigasyon. Pero nasa 1% pa lang ng bilang na yan ang naisumite sa Office of the Solicitor General para sa kanselasyon.
The names of foreign nationals were shared to the BI, DFA, and NBI. Out of those numbers, 18 pa lang yung na-endorse for cancellation. Kasama na dito yung kay Guo Ping.
Iniimbestigahan naman ang mga tauhan ng gobyerno na kasabwat sa pamimeke ng birth certificate.
So the names were of those government workers were submitted to the mayor of that town, but simultaneously there's also an investigation by the NBI.
Digitalization daw ang isa sa mga tugon para maiwasan na ang pamimeke ng mga birth certificate. Pero hindi lang mga ilihitimong birth certificate ang problema ngayon. Pati mga national ID, damay na. Ayon sa PSA, may 11 na silang na-detect na spurious national ID sa ngayon.
We do have cases of fake national IDs. It's the correct ID, but the information that was used to supply, that was supplied for that ID is what's fraudulent.
Ang mga ito, isinumite na rin daw sa NBI para maimbestigahan at maharang kung kinakailangan. Naaprubahan naman sa plenaryo ang 2025 budget ng PSA na kasama sa mahigit 13 billion peso budget ng National Economic and Development Authority. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nagsisimula na raw pong tumaas ang presyo ng karne sa ilang mga pamilihan sa Pangasinan at inaasahang tataas pa raw ito habang papalapit ang Pasko. May unang balita si CJ Torida ng GMA Regional TV.
Nagsisimula nang tumaas ang demand sa ilang karne ayon sa ilang negosyante. Bagamat mataas ang presyuhan sa ilang karne, unti-unti na raw sumisigla ang bentahan. Inaasahan ng ilang negosyante na tataas pa ang presyo ng ilang karne habang papalapit ang Kapaskuhan.
Opo, pag malapit na po yung December daw, yun nga daw po, tumataas po talaga yung ano, baboy tsaka manok.
Sa pamilihang bayan ng Mangaldan, Pangasinan, nasa 340 pesos ang presyo ng kada kilo ng karne ng baboy na dating 300 hanggang 320 pesos. Nasa 200 pesos naman ngayon ang presyo ng kada kilo ng manok na dating 180 hanggang 190 pesos ang kada kilo. 420 pesos naman ang kada kilo ng karne ng baka na dating 400 pesos.
Kami rin nahirapan, <laughs> siyempre kulang ang bayad. Ay, siyempre magtipid. Kung magkano yung pera mo, hindi yun ang pagkakasyahin mo.
Hindi naman ganun kataas. Eh, mas mataas sa karne, di ba? Kaya pag itong manok ang kinukuha namin, kumbaga, pangmasa.
Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, inaasahang tataas ang demand sa karne sa mga susunod na araw. Tiniyak ng SINAG na hindi maaapekto ng supply kasabay ng pagtaas ng demand, lalo na sa holiday season.
Hopefully ay this coming November 15 down, tataas na yung demand.
Ito ang unang balita, CJ Torida ng GMA Regional TV para sa GMA Integrated News.
Kumustahin naman natin ang presyo ng ilang isda sa palengke kasunod ng pananalasa ng mga bagyo. Live mula sa Pasay Public Market, may unang balita si Bea Pinlac. Bea.
Igan, hindi pa man nakakabawi sa sunod-sunod na pananalasa ng bagyo ay nangangamba ulit ang ilang mamimili at tindero ng isda dito sa Pasay Public Market na baka magtaas ulit ang presyuhan nito dahil sa posibleng epekto ng bagyong Marce. Galing Batangas pa ang tindang isda ni Ding. Tumaas daw ang presyo ng isda matapos ang bagyong Kristine at Leon. At ngayon na may bago na namang bagyo, ang takot niya.
Tataas na naman yun pag tumaas yung bagyo. Wala eh, tutumal kami lalo. Eh, ibang tao, pag binigyan mo ng mataas, maayaw na.
Hindi pa nakahon.
Yan din ang pangamba ng ilan pang tindero sa Pasay Public Market, lalo na't baka raw maapektuhan ang supply ng isda.
Medyo tumaas po kasi nga bagyo rin po. Tsaka medyo peak season na rin po. Kakatapos na ng bagyo, baka bumagyo na naman ulit. Ayun na naman, epekto niya, mawawala na naman yung supply.
Sa ilang stalls na nasilip natin, nasa 130 to 190 pesos ang presyuhan ng bangus kada kilo. 200 to 300 pesos naman sa isang kilo ng galunggong. Ang tilapia naman, 120 to 150 pesos at 550 pesos naman ang kada kilo ng lapu-lapu. Sakit sa bulsa ang dulot ng taas presyo ng isda sa mga mamimili. Damay daw pati presyuhan sa ihawan ni Rosalyn.
Alanganin din kami kasi pag nagtataas ang presyo, nahirapan din kaming magbigay ng presyo sa mga customer. Kasi minsan yung mga customer, more on tawad talaga sila. Nasanay na yung mga customer sa presyo na binibigay namin. Pero pag nagtaas, magugulat din sila. Kulang ang kita. Talaga, more on abono kami.
Ang diskarte ng ilan, bawas na lang sa dami ng isdang bibilhin.
Kinakaya pa naman, kaya lang kalahating kilo lang halos ang nabibili ko. Mag-aano na lang po, medyo magtitipid. Kasi kulang na po sa budget eh.
Igan, dahil bagyo ang kalaban, ayon sa ilang nakausap natin ay wala silang magagawa kundi tiisin ang taas presyo ng isda. Pero umaasa raw sila na huminahon muna ang panahon para makabawi-bawi sila sa kanilang hanap buhay. Yan ang unang balita mula rito sa Pasay. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Magkasama ang Kapuso BFF sa sina Michelle Dee at Rhian Ramos sa episode ng Magpakailanman bukas. Gaganap si Michelle bilang si Janine na in love sa karakter ni Rhian na si Lea na isang bisexual.
Sa kwento, hahanap ang couple ng isang sperm donor para matupad ang pangarap nilang magkaroon ng anak. Namangha raw si Michelle sa galing ni Rhian sa pag-arte. First time nila magkasama sa isang taping.
Ang taas po talaga ng tingin ko kay Rhian. I have so much respect for her. This is the first time I was able to see her behind the scenes and the craft that she's been doing.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.